Kainin mo na. O, bantayan mo lang yan. Huwag mong kainin hanggat hindi na ilagay sa kainan mo, ha. Ito na, oh. Kakain ka na? Ha? Kain ka na? Kain ka na? O, wala pang laman yan. Hmm. Lipat na natin to. Lipat na natin to. Ha? Alagay ko na, ha? O, kainin mo na. O, na, kain na.